Hello, good day. This is Jade again from Kustods Chicken Breeding Farm. So in this video, pag-uusapan po natin, no, yung two million na gross income from only ten chickens. <laughs> So, I know this sounds absurd, no? Pangit pakinggan, parang scam siguro to or what, but pakinggan nyo muna ako, no? And before mag-comment ng negative, make sure na patapos yung video kasi baka mawala kayo sa konteksto at magmukha kayong tanga, okay? <laughs> So, yun. Okay? So, ang mga challenges, isabihin natin sa dulo. Okay? Sabihin sa dulo ang mga challenges nito, no? So, uh, isosolve natin siya, no? Madami tayong parameters here, no? Okay? So, let's say, mag-start tayo, ah. Let's say ang capital natin is thirty thousand pesos, no? thirty thousand pesos na capital. So, ang sabi ng mga kaibigan nating breeders, no? Yung one month old, one month old na Dongtao is priced at three thousand to five thousand pesos. Okay? So, three thousand to five thousand. Sabihin natin three thousand yung cost ng Dongtao na month old. So, thirty thousand divided by three thousand, meron tayong nabiling sampung sisiw na month old. Okay? So, ang kanilang intake of feeds, no? Let's say that is eleven kilos, no? Bago po sila mag-start mangitlog. Okay? eleven kilos. Okay? So, cumulative feed intake up to the age na mangingitlog na sila, no? Let's say eleven kilos, no? eleven kilograms. And ang cost per kilo ng feeds natin, let's say that is forty-two pesos. Okay? So, hindi tayo nagbibigay dito ng mga mais-mais or, or other alternative feeds, no? Mamahalin itong ating manok, no? It would be stupid to use yung mga mumurahing feeds. Okay? So, forty-two pesos per kilo ang ating feeds. So, ang total cost natin is eleven times forty-two. That is four hundred, okay, four hundred sixty-two pesos per manok. Okay? So, four hundred sixty-two pesos per manok. Hindi ko nasulat yung isa. So, i-times natin yan sa sampung manok. Okay? That is four thousand six hundred twenty pesos ang mag-, ang magastos mo, no? Bago makarating sa, um, sa edad na pangingitlog, no, yung iyong mga manok, no? Yung, yung mga breeders mo, kumbaga, to breeder age, no? So, sa sampung manok na to, let's say, tatlo dito yung males, no? And pito yung females. Okay? Pito lang yung female natin dito. Kasi, most of the time, hindi nagbibigay ng sobrang daming females ang mga sellers. So, tatlong lalaki, pitong babae. So, four thousand six hundred twenty na gastos sa eleven na manok plus thirty thousand, that will leave you with thirty-four thousand six twenty. So, yan ang magiging total capital mo before sila mangitlog. Okay? So, hindi included dito yung iyong incubator, no? But, most likely sa ganitong setup, no, sa sampung manok lang, ang incubator mo dito with hatcher, most likely, nasa around twenty to thirty thousand. So, mga dyan lang yan. Ang kuryente mo, ang mga, uh, vitamins, minimal na lang yan. And dito, hindi natin consider yung manpower. Kasi, sampung manok lang po ito. <laughs> So, don't tell me, hindi nyo kayang alagaan yung sampung manok. Okay? So, walang manpower, sampung manok. So, thirty-four thousand and twenty. Now, let's see kung yung ating yearly production, no, from the start nung nangitlog na sila for one year. Okay? So, one year tayo kasi hindi pwedeng sabihin natin na fifty percent production, pero fifty percent this month, twenty percent next month, ten percent next month. So, hindi pwede yon. So, yearly production tayo, no? Sabi ng mga kaibigan natin, mataas mangitlog yung Dongtao. So, i-search ko sa internet, ang sabi, madaming sources, eighty to one twenty eggs per year. So, let's try to be more optimistic. Okay. Let's try to say one twenty, no? one twenty ang eggs per... Ay, maya pala ito, sorry. Anyway, sa feeds. So, feed per day, that is one hundred thirty grams. No? Let's say one hundred thirty grams kasi mas malaki sila than your usual mga manok. one hundred thirty grams per bird per day. Okay. So, ang cost of feed natin, usually forty pesos. Breeder feeds, forty. So, cost of feed per bird, kada manok, kada araw. So, let's see. So, that is one hundred thirty grams, okay, times, uh, forty divided by one thousand. Okay? So, meaning five point two pesos. Okay? five point two pesos per bird per day ang magagastos. So, i-times natin siya three hundred sixty-five kasi nga, isang taon ito. So, that is one thousand eight hundred ninety-eight ang magastos natin sa isang manok per day. So, sa lahat sila ng manok, no? one thousand eight hundred ninety-eight times ten, sampu sila, right? Sampu sila, no? Sampung manok. That is eighteen thousand nine hundred eighty. So, ito yung ating magastos per year, no? Sa sampung manok natin, eighteen thousand nine hundred eighty. Ito yung sa pagkain lang, ha? Pagkain lang, wala pa yung iba. But negligible yung iba, okay? Now, yearly egg production. Again, yearly tayo mag-solve, ha? Hindi tayo mag-solve ng per month, per day. So, yearly. Yearly egg production, again, sabi kanina, one twenty. Maging more positive tayo, optimistic. Kasi maganda ang pag-aalaga mo, no? Sampung manok lang. So, magandang pagkaalaga. Okay, one twenty eggs. So, ang hatch rate natin, kasi, um, sampu lang sila, no, na manok. Mas magandang pag-aalaga, eighty-five percent. Okay? So, dito na, Included na dito yung fertility, no? Na-consider natin yung fertility, pati yung performance ng ating incubator. So, hatch rate na lang tayo diretsa, no? Hindi tayo magdadaan doon sa fertility rate, okay? So, eighty-five percent. Meaning, sa one twenty eggs, no? one twenty eggs times zero point eight five, one hundred two na sisiw ang mapipisa kada manok sa isang taon, no? one hundred two ang kaya niyang maibigay na sisiw. So, let's say, ninety-five percent ang survivability, no? Uh, five percent yung mortality plus ang mga rejects, okay? So, ang viable, ilan ang viable natin? one hundred two times ninety-five, that is ninety-seven. ninety-seven na sisiw ang viable natin, okay? ninety-seven na sisiw, okay? So, ninety-seven, dahil meron tayong pitong inahin, no? Times seven natin. So, that is six hundred seventy-nine, okay? six hundred seventy-nine na sisiw ang ating may produce in one year from our seven hens. Okay? Now, six hundred seventy-nine. Pinalaki natin up to one month, no? Dito na yung viability niya. So, ang sabi ng ating mga kaibigan, three thousand pesos ang presyo ng kada isang sisiw. So, six seventy-nine times three thousand cost per chick. Okay? So, <laughs> ayan. Ang gross income is two million thirty-seven thousand. Okay. So, yan po. <laughs> Yan po yung solving, no? Sa dong gross income, no? two million. Let's say, i-minus pa natin yung thirty-four thousand, yung eighteen thousand, plus mga kuryente, kuryente pa, no? Negligible, no? Hindi <laughs> gaanong aapekto sa two million natin. Let's say may at least one point five million tayo na income from seven hens, no? ten na manok, seven hens, three roosters. So, ganito kalaki. Actually, <laughs> nag, gusto ko sana i-present ito side by side with other na mga manok. Pero nakita ko ito, sabi ko, bakit ganito kalaki? May mali ba sa pag-solve ko? Parang wala naman akong nakitang mali. Kasi, per hen, this is per hen, no? One manok, ang produce in one year is one twenty. With eighty-five percent hatch rate, one hundred two na sisiw ang kaya produce in one year. one hundred two, ninety-seven ang viable. ninety-seven times seven silang inahin. seven, six seventy-nine times three thousand, two million talaga siya guys, kahit ilang beses nyong isolve. Now, what is the challenge here? <laughs> Ang challenge, paano mo i-market tong six hundred seventy-nine na month old. Okay? But, sabi ng ating ibang kaibigan is, kinukulang pa, no? Mataas masyadong demand ng Dongtao daw. So, I don't know. Uh, ako, nagsosolve lang ako based sa mga sa data, no? Na being presented sa internet and sa Facebook kasi wala po akong Dongtao. Wala po akong Dongtao. Hindi ko po siya din pinopromote. Pinapakita ko lang yung solving, no? So, what do you think? No? Is this feasible or not? Ano sa palagay niyo? Kasi ako, personally, napapaisip ako kagabi na bakit ko pa, bakit ako nag-suffer, no, sa aking manok? Sobrang dami kong manok. I have more than five hundred na manok ngayon. Uh, actually, around three hundred breeders plus two hundred na magiging bagong breeders plus another mga two hundred plus na ginogrow pa. Tapos ang kita ko sobrang liit, no? Kasi ang mahal nung other things, no? But for this, sampung manok, ganito kalaking income. I don't know, napapaisip akong <laughs> parang stop yung production ko tsaka mag-focus sa mga exotic breeds. But we'll try to dissect other breeds as well, no? In the next few days. So, ito, this is Dongtao, no? three thousand cost per month old, no? So, we'll try to check yung mga Indio Gigante in the <laughs> next few days. Okay, Indio Gigante, yung Brahma production, tsaka yung mga Shamo, no? Na ang mamahal. So, basically, no, sa ganitong pag-solve, it will not make sense na mag-save pa kayo ng, sa feeds, no? Sabihin nyo, ah, mahal ng feeds. Bakit pa kayo sasabihin, bakit nyo sabihin mahal yung feeds? Kung eh, ganito kalaki yung income nyo. So, let's i-solve natin, no, in one month. So, sa one month, let's try to see, six hundred seventy-nine, six seventy-nine na sisiw divided by twelve. So, ang ibenta mo per month is fifty-seven, no? fifty-seven lang kailangan mong ibenta per month na, na Dongtao. So, fifty-seven times three thousand, my goodness, that's one seventy-one thousand. It's too large, too big. Okay, so what do you think? So, ano, kayo, comment kayo, what, what do you think about this? So, this is Jade again from Kustods Chicken Breeding Farm, and good day.